Sa mga mamamalengke naman, abay nagtaasan na raw po ang presyo ng gulay at karne. Pero ang isda na inaasahang mabenta ngayong panahon ng Kwaresma, bumaba pa ang presyo. Mula sa Novaliches Public Market sa Quezon City, live na magbabalita si Francis Orcio. O, Francis, magkano na ang mga gulay at bakit nagtaasan ang presyo niyan?
Cheryl, magandang tanghali sa inyo. Pinakakinakitaan natin ang pagtaas ng presyo ng gulay ay yung mga highland vegetables, kabilang dito ang carrots at patatas. At ang mga presyo nga nito, halimbawa sa patatas ay nasa one hundred twenty pesos per kilo, ang carrots ay one sixty. Kabilang na rin dito ang mga gulay ng pechay Baguio na eighty pesos per kilo, sa kamatis sixty, sayote seventy, pechay seventy, repolyo nasa sixty to ninety pesos, talong na nasa seventy pesos, kalabasa fifty pesos, Baguio beans na nasa one hundred ten pesos, red onion o yung pulang sibuyas ay nasa seventy pesos per kilo, ang white onion ay ninety, bawang one forty, luya one thirty at siling labuyo na nasa one hundred sixty pesos. Cheryl, paliwanag ng mga nagtitinda dito sa palengke, nagpatong na rin daw sila ng mga, or, or nagpatong na rin daw ang mga suppliers nila ng mataas na presyo dahil nga sa kinakapos na supply, lalo na nga sa patatas at carrots. Pero sa ibang gulay, stable ang nakita nating presyo dyan according na rin sa mga nakapanayam nating mga suppliers.
Pagdating naman, Francis, sa presyo ng karne, nagtaasan din ba ito at magkano ang itinaas?
Cheryl, sa ulat ng Department of Agriculture, nagtaas ng twenty pesos ang kada kilo ng isang buong manok, kaya naglalaro yan ngayon sa one hundred twenty or one hundred fifty to two hundred twenty pesos per kilo. Pero dito sa Novaliches Market, meron pa tayong nakitang one hundred forty pesos per kilo ng manok, kaya uh, kumbaga ito yung pinakamura na nakita natin sa ngayon. Ang baboy naman or yung kasim ay nasa three hundred twenty pesos. Ang liempo na bahagi ng karne ng baboy ay nasa three hundred fifty to three hundred eighty pesos. At yung baka or yung laman nitong beef ay nasa four hundred pesos per kilo. Cheryl?
At nagmura naman daw yung isda. Magkano na at magtutuloy-tuloy ba ang pagbaba ng presyo ng isda?
Cheryl, nakikita nga natin yung pagbaba ng presyo ng mga isda dito sa Novaliches Market at sa iba pang uh, uh, tindahan dito sa Metro Manila dahil ayon na rin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, inaasahan yung pagbaba pa ng presyo ng galunggong dahil tapos na daw yung closed fishing season o yung pagbabawal sa pangingisda para ma-replenish nga yung supply o dami ng isda sa dagat. Sa ngayon, ang presyo ng galunggong dito sa Novaliches ay nasa two hundred forty pesos kada kilo. Sa bangus naman ay nasa one hundred forty to one hundred seventy pesos at ang tilapia ay nasa one hundred ten to one hundred twenty pesos per kilo. Yun nga lang, Cheryl, dahil malapit na ang mahal na araw o Holy Week, tataas ang demand sa mga produktong isda dahil ito raw ang karaniwang binibili ng mga kapatid nating Katoliko bilang tanda na rin ng pag-aayuno at pag-iwas sa pagkain ng karne. Dahil dyan, posible rin daw na tumaas ang presyo ng mga isda. Cheryl?
At sa mga nakausap mong mga mamimili dyan, paano raw ang diskarte nila para makatipid?
Cheryl, sa mga nakapanayam nating mamimili dito sa Novaliches Market, may mga iilan na patingi-tingi daw ang bili nila sa mga karne. Halimbawa na lang, kung bibili sila ng baboy, imbis na isang kilo, ang binibili daw nila ay kalakalahati o one-fourth. Ganon din kapag bibili daw sila ng gulay. At uh, sa mga ilan naman na nakausap natin, mas maghihigpit pa nga raw sila ng sintron, lalo ngayong papalapit ang Holy Week na inaasahan nga natin na pwedeng tumaas yung presyo ng mga karne, lalo na ng isda.
Maraming salamat, Mobile Journal, Francis Orcio.